Welcome to Marawi City,
Ama abi kulay lambot.
Province of Lanao del Sur.
Province of Lanao del Sur. Please roll down your window.
So, makita checkpoint.
Checkpoint.
Mo siya ang checkpoint sa Marawi.
There.
Mo ni tulay, guys, sa katong sa video, guys, sa TV nga dito ang mga Maute tapos diri ang mga sundalo, no. Mga siya, oh, building. So mangunong taron sa unahan, guys, ha. So guys, mga naog na, guys. Hello. Pa-vlog ko. Unsa nako pangutana? Unsa ka safety ang Marawi sa inyo? Very safety. <laughs> Thank you. So guys, nanami diri, guys, oh. Mo ni ground zero gyud sa Marawi dalaw. Mo ni siya sa unang bikuan. Mga nagira dito. Dire. Mo ni siya kuan. So ingon sila delikado, di man delikado rin, guys. Buutan man sila. Kini man oh. Luya, guys. Mga diri ah. Safety kayo, guys. Mo ni ground zero gyud sa kuan. Igirahan. Safety kayong Marawi, no. Walay problema diri. Ito paana. Kating luyas ng mga building, guys. Ay nako. Mo yan siya, guys.
Igonig mga bomba oh.
Mo nilang mosque, guys. To. Murag gi-renovate nata na sila. <coughs> Diri.
Pwede na picture diri ah.
Oh, ulong ta. Oh, may mga kaibigan dito, tatanungin natin. So, mga kaibigan. <laughs> Gaano ka-safety ang Marawi ngayon?
Una po sa lahat, may di ba may nakita yung check-in doon.
Oo.
Tapos ano, meron nagruronda ng mabi pa to.
So, ibang class dati no nga, grabe kagulo, no. Pero ngayon okay na talaga.
Okay na.
Kasi ano kasi kami pauwi ng Tagum ba. Tapos dumaan kami dito kasi gusto namin makita yung ano. Ito na talaga yung ground zero.
Oh, ito na. Ito yung pinasing kumbaga sa
Tingnan nyo, guys, mga bahay lang. Salamat, mga kaibigan, salamat. <laughs> Oh, grabe yung mga building, guys. Pangalan niyo, kuya?
Ako po si Chams.
Chams. Tapos ikaw, kuya?
Si Abani.
Abane.
Oo.
So ito yung mga kapatid natin Muslim doon sa Marawi, guys, mababait sila, huwag kayong matakot. Ganito ka safety yung Marawi. <laughs> So, alright, let's go.
Alright.
Thank you, kuya. <laughs> Okay, uwi na kami. Ah. Marawi City.
Yeah. Smile nak.
<laughs>